Mga idol at kabayan, breaking news! Russia at Amerika muntikan na matapos sundan at i-intercept ng eroplanong mandirigma ng Amerika ang isang bomber ng Russia sa Air Defense Identification Zone ng Alaska. Bigla na lang lumusot sa gitna ang isang S U thirty-five ng Russian Air Force. Buti na lang at hindi natamaan ng F sixteen fighter jets ng U S Air Force. Naku Russia, maghunos dili ka, Ukraine pa lang, di mo na kaya. Paano pa kaya kapag si Uncle Sam? Saudi Arabia, hindi kayang iwan ang Amerika matapos matudas ang leader ng Hezbollah. Puspusan naman ang pagsasanay ng militar ng Saudi at Estados Unidos sa gitnang silangan. Isang pagpapakita na kahit Saudi ay napagtanto na Amerika pa rin ang kanilang sandigan, hindi ang Russia at mas lalong hindi rin ang China. Barko ng Pilipinas binakuran ang twelve nautical mile territorial waters ng Pilipinas sa Palawan matapos lumapit ang survey vessel ng China sa lugar. Pirata sa West Philippine Sea. Muling nangharas, Chinese missile boat hinabol ang dalawang sibilyang barko ng B four. Aba, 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 hindi pa nakontento. Tinutukan pa ng laser light ang mga piloto ng eroplano ng Pilipinas na nagpapatrol sa lugar. Russian bomber lumipad sa Air Defense Identification Zone ng Alaska. Agad namang naglunsad ang NORAD o North American Aerospace Defense Command ng U S F sixteen upang i-intercept ang Russian T U ninety-five bomber sa Alaskan Air Defense Identification Zone. Habang kalmado ang naging tugon ng eroplanong mandirigma ng Amerika, bigla namang lumusot ng napakadelikado sa pagitan ng T U ninety-five bomber at F sixteen ang isang Russian S U thirty-five multi-role fighter at kumaripas. Nako Russia, magunos diri kayo, bigay pa lang ng Amerika ang mga ginagamit ng Ukraine laban sa inyo. E paano pa kaya kung mismong Amerika na ang makakalaban nyo? Sa ibang balita naman, sino ang nagsabing itinakwil ng Saudi ang Amerika o mas pinili ng Saudi ang Russia at China? Mukhang nagkamali sila mga kabayan dahil kitang-kita na balik Amerika ulit ang Saudi Arabia. Isang patunay na pagdating sa depensa at seguridad ng kanilang bansa, si Uncle Sam pa rin ang kanilang tatawagin. Amerika at Saudi Arabia sikretong nagsasagawa ng pagsasanay militar sa U S Central Command. Ipinakita ng dalawang bansa ang kanilang kakayahan upang labanan ang mga banta dulot ng mga drone na posibleng ilunsad ng Iran at mga galamay nito. Isang A H sixty-four Apache naglunsad ng Hellfire missile upang wasakin ang isang target na unmanned aerial system sa gitnang silangan. Aktual na video, panoorin.
Let me reacquire visually. Got him visually.
Roger. Radar range.
Radar range three point four, clear fire.
Clear fire.
Rifle.
Left, uh, right hold, right hold. Zero zero one, take one one U A S. Five last break.
Pirata sa West Philippine Sea muling umatake. Dalawang Chinese Navy missile boat, Chinese Maritime Militia, China Coast Guard at People's Liberation Army Navy helicopter hinabol ang dalawang sibilyang barko ng B F A R sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Hindi pa nakontento ang Chinese Navy mga kabayan. Tinutukan pa ng laser light ang isang eroplano ng B F A R na nagsasagawa ng maritime patrol sa lugar. Hindi pa dito nagtatapos ang pangaras ng mga pirata. Nagpalipad pa ang People's Liberation Army Navy ng Chinese helicopter upang itaboy ang mga Pilipino sa ating karagatan. Naitala na nangyari ang insidente malapit sa Hasa-Hasa Shoal noong ikadalawamput pito ng Setyembre taong kasalukuyan, bago pa ang multilateral cooperative activity na inilunsad ng mga magkaalyadong bansa sa Bajo de Masinloc. Nagpalipad din ang Chinese Navy ng mga helikopter upang itaboy ang mga Pilipino sa mismong Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
At noong ikadalawamput siyam ng Setyembre, ipinakita ng B R P Malabrigo, isang forty-four meter multi-role response vessel ng Philippine Coast Guard na kaya nitong bakuran ang territorial waters ng Pilipinas laban sa mga barko ng China. Kita sa datos ng Automatic Identification System ng B R P Malabrigo na sinundan at ginawa ang lahat upang hindi makapasok sa twelve nautical mile territorial sea ng Pilipinas ang survey vessel ng China. Isang pag-uudyok ng Chinese Communist Party na posibleng magresulta ng mas matinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China.
Silang nagpaikot-ikot sa aming lugar habang nagsasagawa ng maritime patrol. Mga kapamilya, ganyan kalapit yung isa sa mga China Coast Guard vessel na kasama natin ngayon sa dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nagsasagawa kami ng maritime patrol sa paligid ng Sandy Cay sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Kung makikita nyo naman, dalawang civilian vessel lang ito. Pero grabe yung mga nakasunod sa amin ng mga barko ng China. Bukod dyan, nagpababa pa sila ng dalawang R I B galing sa China Coast Guard at pinapalibutan din kami ng isa sa kanilang mga China, ng mga chopper.
Laban Pinas.